Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus ang kanyang ina at ang kapatid na babae nitong si Maria, na asawa ni Cleopas. Naroon din si Maria Magdalena. Nang makita ni Jesus ang kanyang ina at ang minamahal niyang alagad sa tabi nito, kanyang sinabi, "Ginang, narito ang iyong anak." At sinabi sa alagad, "Narito ang iyong ina." Mula noon, siya'y pinatira ng alagad na ito sa kanyang bahay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw ng Lunes sa ating lahat. Magnilay po tayo. Sa gitna ng labis na paghihirap ni Jesus sa krus, hindi lamang ang kaligtasan ng sanlibutan ang kanyang iniisip, kundi pati ang kapakanan ng kanyang ina. Sa kanyang mga huling sandali, ipinagkatiwala niya si Maria sa minamahal niyang alagad at ipinagkatiwala rin ang alagad kay Maria. Dito, makikita natin ang tatlong mahalagang bagay. Una, pagmamahal at pag-aaruga. Kahit sa gitna ng sakit, hindi nakalimot si Jesus na alagaan ang kanyang ina. Ang pangalawa, bagong pamilya sa pananampalataya. Sa pagkakatalaga ni Maria kay Juan at ni Juan kay Maria, ipinakita ni Jesus na sa pananampalataya, nagiging isang pamilya tayong lahat. Ang pangatlo po, puso ng ina. Si Maria na tapat na naninindigan sa paanan ng krus ay larawan ng wagas na pagmamahal at pananampalataya kahit sa pinakamadilim na oras. Tayo rin ay tinatawagan na maging bahagi ng pamilyang ito, magmalasakit, magmahal at tumulong sa isa't isa, lalo na sa panahon ng paghihirap. Manalangin tayo. Panginoong Jesus, salamat sa iyong dakilang pagmamahal na ipinakita sa krus. Sa kabila ng iyong pagdurusa, inisip mo pa rin ang kapakanan ng iyong ina at ng iyong mga alagad. Turuan mo kaming magpahalaga sa aming pamilya at makita ang lahat ng tao bilang kapatid sa pananampalataya. Ina naming Maria, Ina ng pag-asa, ipanalangin mo kami na manatiling tapat sa anak mo. Kahit sa gitna ng pagsubok, naway matuto kaming magtiwala at sumunod ng may pusong mapagpakumbaba. Amen.
Naway ang salita ng Diyos ay manatili sa ating puso at magbigay liwanag sa bawat hakbang ng ating buhay. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating paglalakbay ng pananampalataya at naway palaging magningning ang kanyang presensya sa ating puso. Kung na-bless po kayo ng pagninilay na ito, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe, i-like at i-share upang mas marami pang maabot ang salita ng Panginoon.